Magbibigay.
Tapos na guys. Oo. Tibay no? Tibay yung dalawa oh. Guys, tingnan ko pitaka ko.
Yan.
Pitaka ko guys.
Maraming pera dyan eh. Yung pera mo dyan eh.
Walang pira guys, walang pira.
Pero ibigay mo sa akin. Kailangan ng pera.
Okay lang ba to, Paul?
40 pesos naman.
40 pesos? Guys, may mananahi doon guys oh. Meron akong sapatos. Sira na oh. Sapatos ng anak ko. Patayin natin guys. Para makatulong tayo sa kanya. Para marami, marami siyang kita, may pambili na siyang bigas. Tara guys. May patay nila.
Karon, 40.
40? Patay ko, Col. Meron bang
Alam mo ko,
ito daw. Meron bang hindi pa natay dito? Una ko.
kaya ano mo, lagyan ko man ng
Paano yun? Paano ito lagyan ng rugby?
rugby. Rugby.
Ah, okay. Anong pangalan mo, Col?
One call, call.
Anong pangalan mo? Boy? Boy daw pangalan niya, guys. Boy
Mandelo.
Magdalo?
Mondelo, no.
Ang tawag niyo sa inyo, anong pangalan mo doon?
Yung mga bata ko.
Ah, kala ko Boy Sapat.
Boy Sapat, yung mga kapitbahay namin, Boy Sapat yung tawag sa
Boy Sapat. Ang ilado ni mga pangalan, Boy Sapat.
Boy Sapat.
Ah. Magkano kinikita mo araw-araw, Paul?
Na mga 300.
300, 300 daw guys, sagaran niyang kita. Mayroon pong 200, no?
O, na 200 eh, yung ginawa.
Dili po ka masiro, Col, hindi ka masiro. Yan, magkano bayad niya sa mayari?
Tita,
70 daw guys, oh. Kita natin sa camera. Guys, 70. Bayad sa mayari. Sa akin, pagkatapos mong gawin yan, sunod mo sa akin.
akin na yung inayusin mo.
Bakit malaki ito? Para dugay maputol, dugay madaot.
Para
Hindi madaling masira. Yeah. Wala siyang rugby guys.
wala pang rugby. Kung mayroon man yung rugby, pero
Bilihan lang natin mamaya guys para makatulong tayo sa kanya.
Anong oras ngayon? 12 na. Yung paniudto na, guys.
Ang alas 12.
Pagkatapos, huwag kang alis, guys. Mayroong ulam sa bahay namin. Kain tayo. Sige guys, balikan na natin mamaya. Ito na guys. Tinahi na niya guys. Matibay guys, oh. Matibay ang pagkatahi guys kasi malaki ang nylon. Oh.
2 hours later.
Babalikan na natin guys, baka tapos ng pagtahi ng sapatos. Tara!
Malapit na.
Yan lang mo.
Guys, ang tibay guys, oh. Ang tibay ng pagkatahi niya.
Baka mo.
Biruin natin guys, biruin natin.
Ha?
Tapos ang isa guys, ang tibay guys.
Mahirap ang ginagawa.
Ang tibay.
Mag-iisa lang ako eh.
Malapit na, malapit na, malapit na matapos.
Sige.
Tapos na guys. Oo. Tibay no, tibay ang dalawa oh. Bayad na tayo, bayad na tayo. Oh. Pwede bukas na lang kita babayaran?
Wala na ako nagpambili ng bigas eh. Ano kakainin ko yung mga tanong na ito? Mga pagmangkin ko.
Ano? Wala kang?
Walang trabaho. Ano kakainin namin?
Walang trabaho.
Maawa ka sa akin eh. Wala akong pera. Minsan konti lang na pera yun.
Tingnan ko yung pitaka ko, baka may natitira.
Kung bigyan mo na kung ano, 1,000 piso. Marami na akong bibigyan dyan.
Guys, tingnan ko yung pitaka ko. Tingnan yung pitaka ko guys.
Maraming pera dyan eh. Yung pera mo dyan.
Walang pira guys, walang pira.
Pera, ibigay mo sa akin. Hindi ka tawag ng pera.
Okay lang ba to, Paul?
40 pesos naman.
40 pesos?
Sa akin na yun?
Oh. Oh, sa'yo na, sa'yo na, sa'yo na yan. Guys, bigay lang natin sa kanya kasi wala siyang pambili ng bigas. Wala siyang pambili ng gamot at vitamins.
Maawa ka.
Bigay lang natin sa kanya guys.
Maawa.
Kasi 40 pesos lang ang ating babayaran ng pagtahi ng sapatos guys to. Oh. Dalawa, 40 pesos lang ito.
Maawa ng tao ito eh.
Bigay lang natin sa kanya kasi naawa tayo.
Maawa ng tao. Ganyan lang ang trabaho niya.
Kahit wala tayong pira, ito lang ang pira ko, bigay lang natin sa kanya. Kasi meron namang dumarating na pira. Pag sweldo natin, magkapira naman tayo. Bigay lang natin sa kanya kasi pambili niyang gamot, bigas, ulam.
Ay, lagyan mo Tagalog ko.
Oh.
<laughs>
Anong masasabi mo, Col, sa binigay ko sa'yo ng 1,000?
Kung binigay na ko.
Mayroon na ka pambili ng bigas.
Meron akong bibigay ng, ano, magbibili ng bigas at saka ulam. Lahat-lahat ng bibilihin ko.
Hi ka sa camera, hi sa camera, hi.
Hi, hi, chicks.
Okay na.
Ika, salamat.
Very good. Pero yan, pangbili ng bigas at